Ang ginagawa mo, Gary?
Ganyan. Eh, inaantay ko eh.
Ah. Ano ba yan?
Ah, dahon ng avocado. Kasi sabi nila, kung meron dahon na pampatigas, problema ko naman, dahon, kukuha ng dahon para pampalambot.
Oh.
Avocado, pampalambot daw to.
Saan?
Kasi may ininom akong dahon, tinuro nila sa akin, pampatigas daw yon. Eh sumobra tigas. Di ayaw na naman ako ah, naghahanap ng mga pampalambot na dahon.
Puno ba ng avocado yan?
Oo, avocado to.
Tapos, ano gagawin mo dyan?
Lalagain mo. Tapos pagka nilaga mo, dinilaga mo na. Yung tubig na pinaglagaan mo, tatapon mo. Yung dahon na, na, na nilaga mo, yun ang kakainin mo.
Ganon?
Oo, babalik rin mo.
Dahon ng kakainin, hindi yung pinaglagaan ng tubig?
Oo, pinaglagaan, tatapon mo yun. Para lumambot. Oh, kukuha ka na ng idea sa akin ha. Oh, sa mo to.
Tapos,
Talo mo na dyan. Ginagawa niya rin yung ano ha. Good na, good.
wala, may, konti lang pila dito, oh. Holiday lang naman kasi. Sakay po! O, sino daw alis?
Isalin mo ko sa ano ko.
Ayan, matatakbo na, mabawasan na isa na dito ang tatakbo. Ayan, wala po, wala tayong pasok.
Ah, punta tayo doon.
Holiday, kaya ayan.
Stop!
Mabagal ang takbo natin ngayon, mga idol. Ay, mga nakatambay na lang yung mga kasama natin katoda. Eh, yung isa eh, may dala pang avocado. Dahon, no? Pampalambot daw.
Oo, pampalambot talaga ito. Hindi, hindi, na, hindi lahat ng kwentuhan. Biruan, ito seryoso to.
Ang avocado, nilalaga yan, tapos iniinom. Yung dahon.
Ang pinaglagaan mo, itatapon mo yon. Yung dahon na natuyo na, nanalaga na, yun yung inumin mo.
Ayan. Nakakuha na tayo ng magandang idea dito sa ating isang kasamahang vlogger.
Kita mo to. Oh, katabi ko. Oh, uminom ng ganun yun.
Ayan.
Ang nangyari?
May gamot ka dyan?
Laging ano.
Pag nasasandal sa bakal, ah.
Ito, malambot, ayaw na.
Eh, vlogger, may, pag may gamot ka dyan, pag nasasandal sa bakal sa tricycle niya, tulog.
Oh. Hindi.
Oh, anong gamot dyan?
Hanapan ko ng gamot to.
Oh, anong gamot doon?
Dahon, painom ko rito rin, dahon. Alam mo ba yung dahon ng ano? Dahon ng, batawag dito, santol.
Oh, yeah.
Yun.
Hindi na makakatulog yan. Puro gising na.
Pagka ininom na yan, yung pinaglagaan naman nun, yung pinaglagaan nun, panliligo niya.
Oh.
Yung dahon, kakainin niya rin.
Ayan, napakagandang idea.
Pero liligo niya yung, ano,
Ayan. Sagot daw sa pag natutulog sa tricycle.
ah,
Eh, uminom ka daw ng dahon ng santol at...
Yung itong pinaglagaan na ito, tinapon ko.
Oo.
Yung sa kanya, hindi pwede.
Oh. Ayan, boy ito.
Liligo niya. Liligo niya.
Matatanggal na yung pagkatulog mo pag sumasandal ka sa bakal. Uminom ka daw ng dahon ng santol.
Oh.
Ah.
Punta ka lang doon sa ano ko, sa clinic ko.
Oh, ayan. Ah. Ayan, napa, may idea na tayo mga idol.
Ayan, yan. Pakita mo, pakita mo yan. Yan.
Ah, ayan, oh, mga kasama natin.
Yan, ginamot ko yan.
Oh. Mahina kasi ang biyahe ngayon mga idol kasi holiday.
Pakita mo yan.
Oo.
Pare ko.
Oh, ayan.
Oh, lipat mo sa akin. Ginamot ko na yan.
Ginamot mo na.
Oh, galing na yan.
Oh, anong ginamot mo na sakit niyan?
Marami sakit yan.
Sakit sa...
Basta, dami akong ginamot yan.
Pero gumaling na.
Oh, walang perang ginastos yan.
Puro dahon.
Dahon lang yan. Mga herbal.
Ah. Ayan, may nakuha tayo idea kay one eight one T V.
Oh, galing ka po, F B.